Sobrang lakas nga po ng ulan dito sa amin kahapon. Sobrang mga nag-enjoy nga po itong mga batang kasama ko kahapon. O, di ba ako na naman sa nanggugurang.
Mana, mana, mana!
Dito nga po sa amin ay lagi na lang nga pong umuulan pag hapon na. Kaya itong mga bata rin sa amin ay naghihintay na nga kung kailan nga uulan at anong oras. Kaya minsan nga ay ayaw ngang matulog at maliligo nga daw po sila ng ulan. Dahil malakas nga po yung ulan ay niyaya ko na nga po itong dalawang bata na maligo. Isa pa, pag bata nga ay isa rin to sa magandang experience nila yung maliligo nga sila sa ulan. Bali dito lang nga po kami naliligo sa harapan nga po ng bahay namin. Aba, enjoy na enjoy nga po itong dalawang batang kasama ko. Syempre, isa pa ako rin nga po ay sobrang nag-i-enjoy nga po sa ulan. Dahil tag-ulan na nga po ay lagi na lang nga pong umuulan. Bali, sobrang lamig din nga po pala ng patak ng ulan kahapon. Eh ako naman ay nakipagsabayan na nga po ako dito sa dalawang bata at tamad nga po akong maligo. O, di ba? Aminadong tamad maligo. At ito nga pong mga estudyanteng pauwi na, inabutan na nga po ng malakas na ulan. Aba, nung elementary pa nga po kami at wala nga kaming dalang payong, naliligo nga kami ng ulan at iniiwan na lang namin yung bag namin. At maya-maya nga po ay hiniram ko nga po dito sa mga bata itong sasakyan. Kaya ang sabi ko nga ay ako na lang yung magdadrive.
Bote! Bote!
O, saludo nga po kami sa lahat nga po ng nangangalakal. Huwag nga po natin silang pagtawanan kung ano man nga po yung mga trabaho nila. Sa pangangalakal nga po ay wala nga po doon masama. Minsan nga po ay sila pa nga po yung lumalaban ng patas. Kaya saludo nga po ako sa nagtatrabaho nga po ng marangal. At sabi ko nga po dito sa mga kasama kong bata ay tama na nga po kaming maligo ng ulan. Kaso nga lang mamaya na daw nga po. Kaya yan, umikot ng umikot at pabalik-balik na lang nga po kami dito. Kaya mga hinayaan ko na lang at pinag-drive ko na lang nga po talaga sila. Isa rin po kasi talaga to sa mga memories nga po ng mga bata pag naliligo nga po talaga sila ng ulan. Kahit nga po lamig na lamig na ay mga ayaw pa talagang tapusin itong paliligo ng ulan. At yan nga, si Musume at si Daniel ay tuwang-tuwa nga talaga at nasa unahan ko nga sila. Yung mga kasama ko nga pong mga bata ay mga pamangkin ko at mga bata din po dito sa amin. Kung tutuusin nga po ay kakaunti lang nga po naligo kahapon. Ay mga pasok din kasi yung mga estudyante kaya kami-kami lang nga yung naligo ng ulan. At yan, pinarking ko na nga po itong ginagamit namin. At kunwari nga po ay ikikilo nga po namin itong kinuha nilang mga lata. Pinagtry ko lang nga po kung ilang kilo na nga po itong mga nakuha nila. Aba, pinaghalo-halo nga yung lata at plastic, eh bawal naman po yun pagsabayin sa pagkilo nga. At dahil hindi naman na nga po malakas itong ulan ay sabi ko sa kanila ay tama na nga po. Sabi ko nga po sa kanila ay magbabay na lang nga po sila dito sa video. At maya-maya nga po ay buti nga po ay napapayag ko na nga po itong si Musume na tama na. Kaya hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!